Tinuturo niya eh.
Hoy, Aber! Hoy, Jane!
Tama.
Saan ka pupunta? Gabing-gabi na. Sino ba yung boss mo, ha?
Jane!
May kailangan lang akong asikasuhin sa opisina.
Jane!
Asikasuhin? Ano yung vampira yung boss mo?
Jane! Saan ka pupunta?
May kailangan ka?
Hingi sana akong tulong mo. Na-interview mo si Mercy ulit para i-expose yung nangyaring dayaan.
What's the point? Wala nang puwang kahit na anong daldal sa laban na to.
Jane, kaya mo ba ako ayaw tulungan?
Dahil iniisip mong si Mercy ang pinili kong iligtas.
Humihingi ako sa'yo ng pasensya.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.